Imagine mo to. Si Jesus, Diyos, iniwan. Naging kriminal ang ending, pinatay. Si Lucifer naman, gusto niyang lagpasan ang Diyos. Kaya nga may biruan, nung si Jesus ay pababa, ang bilis. Bigla namang ito si Lucifer, paakyat. Maya-maya, nagkapalit. Si Lucifer naman pabagsak, si Jesus naman pataas. Kasi ang sabi ng Bible, ang lahat ng nagmamataas, binabagsak. At lahat ng nagpapakumbaba, tinataas. Lumingon lang kayo sa paligid. Yung mga kilalang tao, yung kilalang mga leader ng mga bansa, tingnan nyo lang sila kung paano sila nagyabang. Sa Bible, marami example. Pero lumabas muna tayo sa Biblia. Pumunta muna tayo sa mga kamag-anak natin, kakilala, kapitbahay, kaibigan. Sino dyan yung mga mayayaman dati? May pera, kaya lang yumabang. Sino dyan? At ngayon wala na. Lahat ng nagyayabang, kahit gaano ka pa kayaman, isang iglap lang kayang mawala lahat yan. Isang iglap lang. Kaya ang kayabangan ay nakakatakot. Ang nagmamataas, binabagsak. Ang nagpapakumbaba, tinataas. Kaya magugulat ka, wala yan dati ha, bakit okay na siya ngayon? Humility is the key.